Sobrang hirap, guys. Ah, dalawang beses na ako nagpapahinga. Pero andun pa rin yung
Break your sweat. Bro, yung music natin ano na?
Ay, puta cellphone, bro.
Saan?
Putang ina mo. Dala mo nga dun sa pag ganun. Saan?
Ingat, Tony, ah. Akin na yung payong ko. Unforgiving.
Parang mga
Ganda ng view nyo, oh.
Nga ako kaso ang init eh.
Ah nga, sige, pass lang.
Wait lang.
Sobrang hirap, guys. Ah, dalawang beses na ako nagpapahinga. Pero andun pa rin yung hirap. <laughs> Vlog.
<laughs>
Tara na, kuya.
Kayo nakahuli ng magagandang video ko, ah. <laughs>
Oo nga eh.
Ang ina, ang hirap ah.
Dahan-dahan ha. Maling hakbang.
Ingat.